Magandang hapon mga ka-Greenwich. Konting trivia tayo ngayong hapon. Alam nyo ba kung ano ang cactus para sa mga lasenggo? So marami tayo dito sa ating uh, collection. So papakita ko sa inyo mga ka-Greenwich. So una, ito sa mga mahilig sa beer. Yan, laklakin nyo to. Ito ay para sa inyo. So ito yung pinakauna kong nakuha na may pangalan, no, na beer. So yan, Gymnocalycium root beer. So nung una, akala ko mamama, madedede to kasi medyo nagmashi yung bottom part. Kaya ang ginawa ko noon, uh, in-stop ko munang magdilig up until na bumalik ulit yung kanyang consistency. So dapat firm. So okay naman siya, nabawi ko naman. Hindi naman siya natuluyang nawala. So okay yan, ganun lang naman ang ginawa ko pagka may mga uh, bagong uh, repot tayong mga uh, cactus, especially mga gymnocalycium. So usually nagmamashi kasi dito sa may bottom part. So iwasan natin na lagi silang madiligan kasi uh, kung minsan natutuluyan sila. Pero still, no, pwede pa rin naman silang ma-recover gaya nitong ating root beer. Pero meron pa akong share sa inyo. Marami pa ako ditong collection ng ating mga beer. So, ito yung pangalawa. Okay. So, sa mga lasenggo, ito para sa inyo. Yan, bakit? Yan, dahil ito ang ating number one beer. <laughs> Ito ang tama. Yan, sa mga mahilig sa Red Horse, extra strong. Yan, samahan nyo akong uh, uminom dahil medyo makulimlim ang panahon ngayon kaya medyo masarap uminom ng beer. Beer-beer lang tayo mga ka-Greenwich. So yan. Kung gusto niyo akong samahan, pwede kong i-share sa inyo yung iba kong mga uh, stock dito. So sa mga mahilig sa beer, meron akong San Mig dito. Yan. Okay. <laughs> Iba-ibang flavor. Yan. Beer lang tayo mga ka-Greenwich. Ayan. So pwede kayong pumili dyan. At kung tatanungin ninyo kung anong gusto ninyong pulutan, ako, marami tayo dito mga ka-Greenwich. Gusto nyo ba mga premium? Unahin na natin to mga ka-Greenwich.
So, ito ay isang premium at actually kakukuha ko lang. Ito yung last batch na nakuha ko from Thailand. Yan. Premium. Pero pwede na nating pulutanin mga ka-Greenwich. Dahil actually ito yung first heartbreak ko na premium. At ewan ko kung kaya ko pang i-recover. Ang ganda, di ba? Yan. Pero sayang dahil ayan, na nalusaw yung ating gymnocalycium na premium. Dahil nung una kong nakuha to, meron talaga siyang tama dito, dito sa may bottom part. So medyo malaki pero dried scar naman na siya. So tingin ko hindi naman siya ganun kalala. Kaya medyo nakampante lang din ako. All I thought, okay lang na madiligan siya. So I think uh, mga nasa two weeks pa lang to sa akin. So yan, akala ko okay siya kasi tingnan nyo naman, medyo matigas pa tong top part niya. At actually lagi kong chine-check to pag uh, nagdidilig ako or every morning kung nagmamashi to. So hindi ko napansin na yung bottom part pala niya yung may tama na. So recently ngayong araw ko lang nakita na yan, uh, ubos na. So yun, uh, hindi rin naman siguro kasalanan ni seller kasi dinisclose naman niya na may tama ito. So still, uh, siguro on my part, medyo hindi lang talaga ako naging maingat. So sayang, pero ganun talaga ang paghahalaman. Sometimes may namamatay talaga, pero bawi na lang tayo sa iba nating mga collection. So yan, pwede na tayong mag-inuman mga ka-Greenwich. So see you. Okay, lagay na muna natin dyan.